Dislab D Productions. Music with a heartbeat. Please subscribe and share with your friends to get the latest beats on YouTube.
Hindi pa ba sapat ang isang tulad ko na magsilbi sa'yo, maging bahagi ka ng buhay ko? Ibinigay lahat sa isang tulad mo, humihiling sa'yo, at mali ba ang ibigin mo?
Kwento ng pag-ibig na may alinlangan, minsa'y magulo at nagkakailangan. Pilit na nangangapa kahit na nadadapa, pikit matang nagbabadya, kapit sa natatamasang pagkakataong pinagtagpo ang puso. Pagkakamali bang maituturing ang maging tuso? May ngiti ang bawat labi, may kislap ang mata. Ang oras ay tumitigil at nagsasamang masaya, ngunit di maiaalis na parang may pumipigil. Ang naiwan sa nakaraan ay harang di masupil. At itong si lalaki ay masyadong malambing, kaya nahulog si babae at ngayon ay napraning. Magkausap daw sa cellphone, palagi nagkakatext. Yun nga lang kuminsan ay napag-uusapan si ex. Ano ba ang gagawin? Dapat pa bang ipagpatuloy o tuluyan ang titigil ang ilog sa pagkadaloy?
Hindi pa ba sapat ang isang tulad ko na magsilbi sa'yo, maging bahagi ka ng buhay ko? Ibinigay lahat sa isang tulad mo, humihiling sa'yo, at mali ba ang ibigin mo?
Saan ako nagkulang? Ako ba ay napabilang sa mga pusong tigang at ninanais na mahirang maglingkod at magbantay sa'yo at laging umalalay? Ang tagal ba ng pagsasama, siya na rin magpapatunay kung gaano katatag at kung gaano kadalas, kahit gaano kagaspangan sa ako'y nadudulas. Eto't may isang ikaw, ngunit bakit naliligaw? Mga damdamin natin ay galit at gustong sumigaw. Pati bulong sa iyong ikaw sa akin ang lahat-lahat. Ang lahat ba ng aking ginagawa'y hindi sapat dito sa isip ko? Ang dami kong nabubuong tanong, ang kasagutan ay ikaw. Naglalakad ng paurong dahil pilit kong inaayos ang sa atin dalawa. Ako na lamang ang ibigin, kalimutan mo na siya, yakapin mo na mahigpit at wag na wag kang bibitaw hanggang sa kabilang buhay ang iibigin ko ay ikaw.
Hindi pa ba sapat ang isang tulad ko na magsilbi sa'yo, maging bahagi ka ng buhay ko? Ibinigay lahat sa isang tulad mo, humihiling sa'yo, at mali ba ang ibigin mo?
Nung una, akala kong relasyon natin wala lang. Lumipas ang araw, tayo na pala unti-unti nang Nahulog minahal, sana tayo maging isa, pagkat ikaw aking mahal, o butihin kong prinsesa. Ngunit parang kay ilang at mukha'y masang hadlang. Dingin sana kay lambing na sana merong pampuwang pa dyan sa iyong puso at ako'y nagsusumawang. Hindi mapakali siya tuwing siya'y binibigkas mo, pero mahal kita ngunit mahal mo rin siya. Sino ba sa aming dalawa na tanging sa'yo lang? Tunay na magpapaligaya araw-araw, oras-oras, ikaw laman ang aking isip. Di makatulog sa gabi kapag litrato di sinisilip. Hindi na natin akalain, mahal natin ang isa't isa. Kaya tuloy dalawa ngayon ay nagdurusa. Huwag ka nang mainis, ikaw lamang humiyaw. Basta't kahit anong mangyari, sumpa mo hindi ka bibitaw.
Hindi pa ba sapat ang isang tulad ko na magsilbi sa'yo? Maging bahagi ka ng buhay ko. Ibinigay lahat sa isang tulad mo. Humihiling sa'yo at mali ba ang ibigin mo?
Hindi ko na talaga alam kung hanggang saan pa to hahantong, na parang gusto ko na sabihin sa'yo at dahan-dahang ibulong na kung sana lang ay pwedeng maging malinaw sa atin ang lahat. Ito ba ay pagkakamali o ang pag-ibig ko'y hindi pa sapat?